Nahulog at tumagilid ang truck na ito sa bangin sa Longboan Alley, Arellano Street, Barangay Gibraltar sa Baguio City. Ang insidente nangyari pasado alas siyete ng umaga noong Sabado, August nine. Sa paunang investigasyon ng mga pulis, ipinarada ng kuwarenta y uno anyos na driver sa gilid ng kalsada ang truck nang maganap ang insidente.
Uh, nung pinaandar nung driver yung truck at hinandbrake niya ito, pagkatapos uh, bumaba siya para alisin yung kalso. At doon nga uh, gumulong yung uh, truck.
Dahil dito naatrasan ang biktima at kasama itong nahulog sa sampung metrong lalim na bangin.
Yung driver lang na nagtamo ng fracture sa kanyang legs.
Hanggang ngayon, nagpapagaling pa sa pagamutan ang biktima. Samantala, nagdulot naman ng oil spill ang salpukan ng motorsiklo at kotse sa kahabaan ng Kennon Road sa Barangay Camp eight. Agad namang rumesponde dito ang mga pulis at nilinis ang tumagas na langis sa nangyaring salpukan. Napagkasunduan naman ng driver ng kotse at ng motorsiklo na mag-areglo na lamang. Sa datos ng Baguio City Police Office, umabot na sa limang daan at dalawamput walo na vehicular traffic incident ang naitala sa lungsod. Bagamat mas mababa ito kumpara sa limang daan at pitumpu't pitong kaso noong nakaraang taon, paalala pa rin nila sa publiko.
So muli pong pinaalalahanan natin ang mga motorista, especially kung uh, ito nga uh, maulan, is um, magdahan-dahan sa pagdadrive, observe yung speed limit, and uh, i- uh, mag-abide na lang sila sa mga traffic uh, ordinances at mga laws.
Kasabay ng pag-iingat ay maigting pa ring ipapatupad ang speed limit sa lungsod para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. Vanessa Bugtong, R N G News.